So, yung magkakaroon kami ng taping, ano. Hindi pa nga <laughs> kukunin ng artista eh, tatawa-tawa na. Pag comedy ka siguro, no? Baka pwede ka talaga makuha ang comedy, no? Natawa agad eh. <laughs> Oh. Yung...
Magkakapera siguro.
O, kaya nga, magti-take tayo para magkapera tayo. Tingnan mo kami, gagawa kami ng isang content. Yung simpleng salita lang. Eh, hindi masabi. O, sige, ito guys, ang ginagawa namin ngayon, oh. <laughs> Tingnan mo lang ginagawa niya. <laughs> Tatawa na lang yung ginagawa niya. Ay, hindi ba masabi yung pinasa <laughs> yung ginawa niya. Ito, bibigyan ko na lang siya ng tubig yan. Malamig yan, ha. Oo. Dahil hindi niya magawa. Napakagaling na ano yan, oh. Napagod talaga ako. Ito lang yung sasabihin niya, eh, hindi pa magawa-gawa. Malamig na tubig! Oh, ayan. Malamig naman talaga bibigay ko sa kanya. Papalamigin, oh. Papakita ko talaga sa kanya na malamig to, ah. Papainom ko yan, oh. Walang cut to, ah. Walang daya, oh. Oh, ayan ang tubig mo. <laughs> Dahil hindi mo masabi, yan yung tubig na hinihingi mo. Inumin mo.
Abnormal.
Hindi niya mainom. Naka, naka, ay, ay, ko. Nakabulod-bulod na eh. Mamaya na, cut muna natin, baka mabulunan to. <laughs> Yung malamig na tubig ito, hindi mainom.